Ayan at nakauwi pre, hugasan ko muna. At saka ako isasalang. Aadubuhin ko nga muna pala.
A few moments later.
Hawada, hawada! Ilalagay ko na yung bawang at luya. Iset aside ko na. Ito yung dalawang basong sabaw. Patutuyuin ko lang. Ayos na. Huwag natin kalimutan, magic sarap nga pala. Ayan, at mukhang napakasarap na. Mas maganda kung merong sili. Yung mahanghang ng konti. Eto na yung pampinali. Tapos na, pwede na tayong kumain. Siyain ko na habang mainit pa. Ayun na natin.
Tutumay na. Masarap na. Tanawa dito sa sinin sa
Okay.
Aray!